Huy! What's up? GoFam. Okay, so pag magte-testing kayo, GoFam, ng mga bagong mga chemical, maganda mag-testing muna kayo ng konti lang. Diba? Para makita nyo kung okay o hindi. <clears throat> So, eto, naghahanap tayo ng dekalidad na mura. Pero mura, GoFam. Ito nakita natin. Shout out kay Texicon. Minx. Okay, so ang Minx, GoFam, ay fungicide. Ang kanyang A I ay three hundred E C. Meron siyang, dito na lang, difenoconazole at saka propiconazole. Ito siya, yung A I niya, GoFam. Ayan, no. So, kung hindi ako magkakamali, GoFam, kaparehas nito ang uh, Armore. Ayan. Pero si Armore, siguro one hundred, meron siyang konting gramong lamang, GoFam eh. Pero kung i-round off mo, pares silang one hundred fifty, one hundred fifty, GoFam. Same to. Fungicide to, GoFam. So sakto. Uh, nilalagay natin to mga forty-five days or dun sa five percent heading, fifty-five days. Sa palayan, GoFam. Okay, although pwede rin to sa maisan, apply din. Pero ako usually ginagamit ko to sa palayan. Okay, kasi yung isa, GoFam, masyado na mahal. Okay, so ito, mura. Alright, so legit check tayo, GoFam. Check natin. Ayan, dapat meron ganyan. Okay. Texicon. Tapos, syempre, pinakamahalaga. 'Di ba? Yung kanyang date. Ayan, oh. Ginawa September twenty twenty-four, mag-expire twenty twenty-six. Ayan, okay. So, yung expiration, sige, pag-usapan natin yan next time, GoFam. Okay, ang dosage nito ay per hectare is two hundred fifty or three hundred fifty milliliters per hectare. O, ayan na naman yung last time, nagagalit. Gusto pang mangagat, GoFam. <laughs> Saan ba yung M L dyan? So, nakalagay dyan, tablespoon, eh, no? T B S P per sixteen liter of water, two point five tablespoon or three point five tablespoon. Kasi nga, ang isang tablespoon, technically fifteen milliliters dapat yun, GoFam, eh. Pero nakalagay dyan. Mamaya sabihin nyo, inimbento ko eh. one tablespoon is equal to ten milliliters. Para mas madali lang mag-round off. 'Di ba? Kasi nga eh, di nga na naintindihan yung conversion eh. Tapos, nilagyan mo pa ng butal, eh, di lalong ano na. Nakipagsuntukan na yung farmer, GoFam. Ayan, oh. 'Di ba? So, yun, GoFam. So, yun, ulitin ko. Ito ay fungicide. <clears throat> Uh, systemic to. So, pag na-spray, pupunta doon sa buong sistema ng uh, pananim ng palay natin, GoFam. Tapos yun, ulitin ko ulit, GoFam, ha. Pag may mga namarites tayo mga bagong chemical, mag-testing lang tayo ng konti. Parang ito, bago lang to para sa akin. First time ko magamit. So, bili lang tayo ng konti. Baka mamaya eh, palpak eh. Sisihin nyo pa ako.